Hello mga paps! Subukan namin pumunta doon ng Dolomite sa Malate. Kung makakapasok ba kami kasi sabi nila maganda daw. Tara, let's go!
Namin kanina sa Manila Bay, medyo nabigo kami kasi sarado.
Oh no!
Hindi namin pala alam na sarado pala. So next time na lang mga paps, pag magbukas yon, pupunta kami doon ulit.
Wow!
So pag bago pa lang sa channel ko ha, huwag nyo kalimutan mag-subscribe ha. At pindutin nyo yung bell button para updated kayo. Abangan nyo na lang sa susunod pagpunta namin doon ng Manila Bay ulit sa Dolomite.
Dolomite.
Parang parang ma mapanood nyo.